Tawag gani? Ginamos.
Pero
Oo, ha? Gumaganda si VP Sara, ha? Oh. Maganda na, ha? Dati pa, pero mas maganda siya ngayon. Bagoong isda. Ba't kulay puti? Maitim ang bagoong isda, ah. Oh.
Bagoong. Human.
Ginamos.
Ay, paki-translate. Ano yung ginamos? Baka may suka yan.
Mangga.
Ako, sinawsaw ulit, sinawsaw.
Kabalo mo, unsay?
Ginamos! Ginamos, masarap yan, ginamos. Titikman ko nga. Pero kung may suka, ayoko eh. Pero titikman ko yan pag nagpunta akong Davao, hahanapin ko yan, ginamos. Sili, kalamansi at ginamos.
Naglala
Away ka, coach. Oo, <laughs> masarap kumain ni VP Sara.
Another
Name para sa mangga.
Unsa man?
Ang tawag ano niya? Manggagamit.
Nako, ayan na. Yun. Manggagamit. Nako. Dalawang sawsaw eh. Si, ewan ko ha, na-observe. O, ibig ba sabihin nun? Dalawa yung manggagamit? Oh, sige nga, bago natin i-discuss ito, pakilagay kung sino sa tingin ninyo yung tinutukoy ni VP Sara na manggagamit. O, Imee, si BBM at si Ate, Marcos siblings. Walang iba magkapatid, Marcos yung sinasabi, yung manggagamit. Oh. Sila magkapatid na Marcos. Dalawang sawsawan, babae at lalaki. Ganon. Si Senator Imee at BBM, puro Senator Imee, oh. VP Sara, sa wakas, nagising ka na. Hindi ka na mabubudol ulit. Maintindihan, ba't niya pinalibing yung tatay niya dyan? Sa libingan ng bayani. Nabudol ba? I don't know. Ayoko na magsisihan. Pero sa madaling salita, masaya na ako. Nagising si VP Sara. At palagay ko, natuto na siya. At trinaydor ka, ginamit ka ng isang tao pinagkatiwalaan mo. Binanatan nito, si Tambaluslos. At hanggang ngayon, dikit yung pangalan Tambaluslos. Dikit na yun. Hindi na maaalis yun kay Speaker Romualdez. At ang maganda nito, ayan na. Natuto na si VP Sara. Siguro, baka kalahati din ng kanyang natutunang experience. Malay natin. Dahil dyan sa trinaydor siya.
Malaking matututunan niya dyan. Hindi na siya magtitiwala ulit. Oh. Eh kayo, tanungin ko. Papabudol ba kayo ulit? Kung binudol na kayo ng mga taong yun, eh ba't pa kayo magpapabudol ulit dun sa mga taong yun? Gising na po kayo, ha? Kaya niyo si VP Sara. Gising na. At pero may punto kayo eh. Kasi karamihan na nakita ko rito, si Imee tsaka si BBM eh. At masarap pakinggan yun. Kasi alam mo si Imee lumalaro eh, di ba? Yan ang opinion ng marami.